Isang araw, bumili nga pala ako ng sapatos na pang-bike. Kasi marami nagsasabi sa akin, bumili daw ako ng sapatos para bumilis daw yung pagbabike ko. Unang tingin ko pa nga lang dito sa sapatos ay napakaganda na. Kaso yung mga ganito nga pala ay delikado. Kaya kailangan talaga mag-practice. Hindi ko nga pala muna to susuotin kasi pupunta muna ako sa kalsada na walang nadaang sasakyan. Kaya nakatsinelas muna ako. Kasi baka mamaya sumemplang ako, diretso ako sa kanal. Nung nakita ko nga pala si Ichambugan, natawa ako. Kasi guys, yung likod niya puro putik. Eh meron na nga siyang tapaludo. Bakit kaya ganun? Ito nga pala sinasabi kong kalsada na walang nadaan. Kaya dito ako safe na makakapag-practice. First time ko nga lang pala magsuot ng ganito. Kaya habang wala pa kaming long ride, dapat mamaster ko na to. Kasi guys, ang ginagawa nga pala ng sapatos na to, nila-lock yung paa mo sa pedal. Kaya maraming sumesemplang kasi hindi niya matanggal yung paa niya sa pedal. Kaya ngayong araw, dapat mamaster ko na yung pagtanggal. Ginamit ko na nga pala agad to, hindi pa ako nanonood sa YouTube. Kaya nung nagpa-practice na ako, hindi ko alam kung paano tanggalin.
Di matanggal, ala.
At ayan guys, paikot-ikot nga pala ako dyan kasi hindi ko talaga matanggal yung paa ko. Wala akong magawa kundi pumadyak lang.
Matanggal.
Natanggal mo ah.
Ah, ito isa.
At ayan guys, sa wakas natanggal ko na rin. Ang kaso sumemplang muna ako bago ko natanggal. Ang malupit doon, nakahiga na ako, hindi ko pa rin matanggal. Kaya natagalan ako tumayo. Kawawa naman yung bike ko, puro gasgas na. First time ko nga lang pala sumemplang. Pati yung upuan ko, nagasgasan na rin. Kaya nga pala ako sumemplang kasi gusto ko mag U-turn. Ang kaso nakalimutan ko, nakaklits nga pala ako. Na out of balance ako, buti na lang naka-helmet ako. Nakakahiya kasi ang dami nadaan kanina. Puro estudyante at hindi pa ako makabangon. Kaya ang ginawa ko, dumiretsong uwi na ako kasi ang sakit ng tuhod ko. Tapos guys, nabalitaan ko nga pala, pumutok na daw yung Taal. Kaya pala tanghali na, ang dilim pa rin. Buti na lang wala nangyari sa akin. Kaya guys, kapag lalabas kayo, mag-face mask kayo. Tapos ito na nga pala agad yung nangyari sa bagong sapatos ko. Unang suot, nabinyagan agad. Pangit na ulit tignan kasi puro gasgas. Maya-maya nga pala, alis ulit kami ni Ichabunggan. Kasi guys, kanina habang naglalakad ako, napansin ko yung tsinelas ko nalaspag na pala. Matagal-tagal na rin kasi itong tsinelas ko. Kaya nagpaparamdam na palitan ko na siya. Kaya pala ramdam ko yung init sa paa ko kasi manipis na siya. Sulit naman yung pinambili ko dito kasi umabot naman siya ng 6 na buwan. Pati nga rin yung kabila, crack na rin. Ngayon na lang pala ulit ako bibili ng tsinelas sa physical store. Kasi palagi ako nabili sa online. Kasi mas mura tapos marami kang pagpipilian. Tapos hindi ka pa mahiya tumingin-tingin. Kaso ngayon kailangan ko na agad. Kaya dito na lang ako bumili sa physical store. Buti na lang meron agad ako nagustuhan dito. Kaya binili ko na to at pinasuot ko muna kay Ichabunggan. Kaso nag-iba yung mood ko kaya binigay ko na lang talaga sa kanya.
Thank you, Boy Skincare.
Kaya ayan, maghahanap tuloy ako ng ibang tindahan. Tapos guys, napagtripan ko nga pala mag-iba ako ng style. Kaya itong Crocs yung bibilhin ko. Sakto rin na mahilig ako sa white. Dahil wala pa akong budget na pambili ng totoong Crocs, ito muna ang pagtsatsagaan ko. Kayo na humusga kung bagay ba sa akin o hindi. Tapos guys, nagbebenta nga rin pala sila dito ng mga clip. Ito nga pala yung nilalagay nila sa butas ng Crocs. Kumbaga magdadagdag ka ng flavor sa tsinelas mo. Sa halagang 50 pesos, marami na siya. Kaya ayan, isa-isa ko siya nilalagay. At ito na nga pala yung kinalabas niya. Grabe, ang ganda. Syempre, ang kinuha kong design ay pink. Bagay ba tignan? Tapos guys, ito nga pala yung nanalo ng pa-GCash, lucky commenter at lucky sharer. PM nyo ako o kaya i-comment nyo yung number nyo.